Hello, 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 hello! This is your Mr. Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And to this video po, ay pupunta kami ng Barangay Hall dahil isasauli ko yung batang nakita ko. <laughs> Charot lang. Ay, pupunta ako ng Barangay Hall kasi mag-file ako ng annulment dahil annul na kami ng aking boyfriend. Boyfriend! <laughs> Well, it's a good day. Ang init ng panahon. Pupunta po kami dito sa likod ng aming bahay dahil may bibilhin po kami and igagala po kayo sa ano, sa Mala Resort na dagat dito sa amin. Ayan na, ayan na, we are entering daan po papuntang sementeryo. Actually, itong bahay namin ay malapit siya sa sementeryo. Yung daan na po yan ay pa-sementeryo. At ito naman sa side, ayan po ang tinatawag nating Mala Resort na dagat or baybayin namin. Ah, di ba? Ang ganda dito, guys, kasi noon, ang daming Bermuda, ang napaka-green ng Bermuda. Ayan, nakikita niyo naman yung Bermuda ngayon, na parang siyang patay kasi napabayaan na. So dito noon, dito kami nagpipiknik, nagluto-luto ng saging, naliligo, especially ngayon, ang ganda po dahil high tide. Maganda talaga dito basta high tide. Maganda maligo dahil mabato, tapos malalim, ganyan kapag high tide. Yan, nakikita niyo yung green-green na yun doon po na part, ang super linis talaga ng dagat. And yung pangunahin namang pangkabuhayan dito sa amin ay ang pangingisda. Kaya marami pong isda dito sa amin. Pero ano lang, kami, occasionally lang kami kumakain ng isda. Occasionally, hindi araw-araw kami kumakain ng isda dahil maraming ano, bibenta dito ng isda kasi pamamangka or pangingisda yung pangunahing hanap buhay po dito sa amin. Kaya we are celebrating the feast of Senior San Andres, the Santos ng mga mangingisda. Ah, di ba, dito sa Bubutungan. Ayan, nakikita niyo mga trees, yun, mga talisay, mga coconut. Nakikita niyo dyan mga part, dyan kami nakapag-date ng mga lalaki noon, nung kabataan pa namin. <laughs> Ay, ginoo ko. Yan, andito nga sinasabi ko pwede mag-park na dito kami natutulog. Actually, tutulog kami doon. Ano lang kami, nagdadala kami ng banig or something na pwedeng higaan, natutulog kami. Yeah, we are under the coconut tree. Para siyang mala Surigao din, di ba? Ang ganda talaga dito. So, I miss magtambay dito. Ayan. So, I with my barkada. Marami din mga bakla dito sa amin, dito sa barangay namin. Before ako nag-vlog, kami talaga yung mga, ano, kami talaga yung mga super bonding ng mga akla, mga friends ko. Ayan. So, hinahanap ko si Kaki kasi si Kaki nawala. So, doon pala siya sa kilid ng mga puno dahil umihi po siya. Dahil hindi rin nakapagtiis, nakaihi po siya. <laughs> Mga bata talaga. And She's turning dalaga kasi marunong na siya magtago. Ayun na, matapos na siya sa kanyang ginawa and she's very happy. Ayan. Please meet Kakay, one of our dalagang bata dito sa aming bahay. And nagpa-video ako sa kanya dahil sasabi ko kung aside from tambay, pwede ka rin dito magmuni-muni, pwede rin may mag-inom with your barkada, with your loved ones, or with your family dito. And pwede rin dito what's your emotion is or nasaktan ka ba, you can shout here. No, lahat na ilabas mo lahat ng feelings mo. Sorry sa camera man, camera girl ko sa bata pala yan. Pwede mo isigaw lahat ng mga nararamdaman mo, especially sa mga ex mo, mga palagamit. Palagamit! <laughs> Thank you so much, Kakay, my videographer na hindi perfect ang pag-video kasi she's still young. Ayan. And papauwi na kami dahil nakabili na kami sa kanyang gusto kasi napabili siya ng kanyang paboritong pagkain na parang siyang biscuit na may cheese. Ayan. And we are going home. So doon talaga, pina walking distance talaga from sa bahay papunta doon sa dagat. So doon pwede maligo, doon pwede mag-picnic, doon pwede magmuni-muni. You know, I'm wearing my shades. Thank you so much, Ricklin, for this shades. It's 100 pesos. Talaga nag-advertise! <laughs> Ayan, ang init ng panahon. Please do keep hydrated everyone, no? Kasi may mga friends kaming ano na hospital dahil sa high blood, dahil sa init ng panahon. So beware of that, no? Ano talaga, health is wealth. Kailangan pahalagahan natin ang ating mga kalusugan. Ayan. So kami naman ay walang payong sa bahay kaya hindi kami nakadala ng payong kasi walang payong. So kahit mainit, yan, lakad-lakad. Kasi ano na lang naman eh, malapit lang naman. Ah, di ba? Ayan. So we are going home. Yan yung mga bahay dito sa likod ng aming bahay, yung mga kapitbahay namin dyan. Ayun. And we are heading home. And ayan na, ano na ako kasi napabili ako ng, actually bumili ako ng mga ulam kasi hindi ko na na-video kasi hindi ko nadala yung iPhone ko at wala akong nadalang phone kasi pagmadali, sa pagmamadali ba yan. So sorry for my camera kasi wala tayong cameraman na. Sorry for the video, guys. <laughs> At pupunta na tayo sa ating dining table dahil nasa taas ako. So kailangan kong bumaba para kumain. Ayan. So maghahanda na po tayo sa ating biniling mga ulam. So dito sa amin, meron tayong mag-offering ng mga ulam. Yung mga business din namin ni Batingting noon, The Melting Corporation, na ngayon nawala na. Yun si Justin, no, ang pinakamatandang apo dito sa bahay. Ayan. And let's start preparing for our ulam or our lunch. Ayan. So hindi na ako napagluto. Bumili na ako kasi dito may mga ano dito, tag 10 pesos, tag 15 pesos, tag 20 pesos. Ayan. So yun, kasama ko kanina si Kakay. She's very excited to eat banana kasi paborito niya din ang banana. Ayan, yung saging sa amin. Yung saging na yan is tag 2 pesos each. Meron tag 3 pesos for 5 at malaki yon at meron 10 pesos Apat malalaki din yun. Yan naman binili ko, guys, yung mga putos-putos kasi sa karinderya ko binili. Actually, hindi siya karinderya, parang ulam talaga siya na bawal kasi mag-dine in doon eh. So take out ang lahat. Ayan, so yan ang mga nabili ko. And let's prepare it. Ayan, yan si auntie, no? So, kailangan natin i-prepare. So, actually, nakabili ako na mga, yan, yung gulay na yan, it's 15 pesos, no? Ginataang gulay. We also have our 20 pesos na dinuguan. Ayan, may dinuguan po tayo. And yung saging po, kumain sila ng saging sa paborito ng saging. Nalimutan ko yung saging na lima lang nabili ko. <laughs> At meron tayong munggo. Munggo is 15 pesos. Meron din tayong giniling, 25 pesos. Meron tayong ampalaya. It's 20 pesos also. Bihon, 15 pesos. And we also have, yan ang mga binili ko. Giniling, ginataang gulay, na munggo for 15 pesos. Yan, hindi kanina kasi yan sa umaga eh. And yan ang dinuguan natin. 25 pesos pa yung dinuguan natin. Yung ampalaya, 15 pesos. Yung bihon, 10 pesos. O, di ba nakakabili tayo ng mga ganito sa amin. At yung saging namin is 2 pesos. Ito tong batang to, hindi kasi siya kumakain ng gulay, kaya saging yung inulam niya. And we all know, ako din, paborito ko tong saging na iulam noon. Kaya nakaka-relate ako sa kanya. Kaya guys, mag-ano muna kayo, bili muna kayo. Saba, kinakuan ko! Nagkuan dayon. And kain na tayo. Saba kay! Kain na tayo, guys. And yan, kami dalawa tayo yung buddy namin. So siya lang gusto sumabay sa akin. So kami lang kasi yung iba kumain na. At yung iba sila auntie mamaya na kasi may ginagawa pa sila. So ganyan kami magbanding ni Kakay. So yan, kumakain siya. Siya yung ulam niya is beef loaf kasi nag-ano siya, nag-crave siya ng bata, nag-crave ng <laughs> hindi, favorite din niya ang beef loaf. Ayan. So kain-kain. So shout out pala sa lahat na mga nagko-comment sa YouTube ko. Maraming maraming salamat for always commenting. Ate Corazon Perez, we also have Amelia Ramos. Maraming maraming salamat. Ay, Ate Richie Tamagawa, salamat. Yan ang binili kong muli. Muli siya is maliliit na fish, parang maliliit na dilis. Ayan. So 10 pesos each at ang sarap, guys. Hindi siya maalat. So saktong-sakto yung timpla. Ayan na naman yung ating ulam. Masarap. Parang ako nag-food tasting dito. <laughs> Ay, Ginoo ko. Ayan, so ganyan talaga kami dito. Yan, ayan ang dinuguan. Oh, ang sarap ng dinuguan natin. So ganyan, ganyan kami dito, no? Actually, kung kakilala niyo si Bit Me to Life, yan po ang main na business nila, ang ulam-ulam. So pwede bumili doon. Hindi na ako bumili doon kasi doon ako sa highway nagpabili. Kaya, hilom ba? Kaya, ano, maraming bata dito. Pagilom! And of course, kain-kain tayo. And And kanya talaga, guys, kailangan natin kumain. Ayun ang mga bata kasi sa panahon ko kay masama ka na voice over ko. Ayan naman, sabi ko sa iya, kumain ka na kasi kumain tayo. Kaya ganyan. And kain, kumain. Ayun, diba kumain na ang si Baba natin. <laughs> At ayan na, I'm done eating. So, I am drinking, hindi yan coffee ha, I'm drinking cold water with ice. Oh, di ba? Kasi ang init talaga na panahon sobra. So, you know, careful sa mainit na panahon. So, ang raming singot ko, ang raming pawis dahil pinapawisan tayo. Dahil aside sa mainit, ay nabusog po tayo. Ayan. And of course, andito tayo sa aking, and kukuha talaga ako ng mangga. Kaso inuna ako ng mga bata. So, wala nang mangga <laughs> masyado dito sa amin. Ayan, kasi dito, kaya sa akin mangga, ano ba, kawit-kawit ito na lang ako ng mga mangga diya. Pero ngayon ay wala na. So, thank you so much for watching, guys. And this is your Miss Universe 1981 Mareng Mar Vlog. And see you on my next vlog!